Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings
Ba,
Hmm?
as the chemicals they take us higher.
Nakakasana agad si King Eagle natin, no? Oo. eighteen centimeters yan.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Yan, katabi na namin ng M B to go, Masigla.
Now the morning is the afternoon, we lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Pero kailangan dito pagka ano,
Walang lubid ang ano.
Ayan, first fish.
Walang mapaglagyan dyan.
Ah, wala tayong timbang maliit, ano.
Wala. Mabango pa rin talaga. Agoy, bakuko.
Ba, bakoko.
Yan na lang to sa gilid.
Meron na rin tayo.
Tumakbo sila rito. Akala na, may huli na kami.
Natigi. <laughs>
Kayo, wala pa. <laughs> Kawawa ka lang, sir.
Ay, so, yan. Ganyan. Ganyang size.
Saka ngayon, pariperyo mo na, ba, nakadali ata ito. <laughs> Nahinto rito. Ba, <laughs> tatlo na.
<laughs>
<laughs> May pain ka naman.
Bagaong malamang to ha.
Sa taas na yan. Ang galing ah. <laughs>
Pag angat ko'y hinabol eh. Hindi. Liit. Hindi nagalaw. Ah. Sus, may asuhos.
Ay, asohos. Ang lalim na nito, no? May asohos pa.
Malaki.
<laughs>
Nalaban.
Bakoko.
Hmm. Eh, bagaong malaki. Ayan oh.
Ah, bakoko. <laughs> Ang galing. Ang galing. Oh.
Alpas na nga ata. Hindi yan. Liit nga lang. Oversize.
<laughs> Hindi ah, sakto lang.
Oversize na bisugo.
Hindi marunong kawil ko ah. Meron, meron. Okay, alpas. Ayun, hindi alpas. Meron na nga, maliit. Ano ka ba? Uy, bak pa. Pff, bagaong.
Hmm?
Kaya pala malikot eh.
Saka na kami aarea.
Oo, ha?
Ay, hindi man siniab, kaya wala pa, wala pa tanigi.
Ah, kaliit din mo, magulo ka pa dyan ha.
Yun.
Alam mo wala ah.
<laughs> Hindi. Kala ko maliit.
Pawikan yata sumabit. <laughs> Ayun, ang pawikan na yun oh.
<laughs> May mga tapawikan. Ah, naglalaban-laban niya konti ah.
Hoy, halika rito, tanigi.
Ah, kat! Tangina. <laughs> Isang kilong bakoko yan. <laughs> Ang laki oh. Ataw. <laughs> Kaya pala sabi lumalaban-laban daw. Uh, ayos. Galing. Galing ni Master Edito.
Ah, wala. Agoy.
<laughs>
Pinapalikpik na panga. Agoy.
Uy, bakoko ulit oh.
Ang bako huli. Oh, bisugo pala naman. Hindi na maramdaman sa sobrang liit.
Ayan. Meron din palang bisugo dito. Paliit ng paliit ah. Yun.
Sige kain, sige kain eh. Kain ang kain. Nagpabigat pa. Ayaw pa gumalaw.
Yun.
Putian ata.
Puti.
Putian nga.
Oo nga. <laughs>
Nako.
Tiki. Sarap din ng kilaw niyan. Nagkilaw ako niyan eh.
Kala ko sa patungan lang meron ito eh. Ba, eh, hindi na nagalaw. Nagpabigat na lang, nagpabigat. Malamang to sa pisngi na naman tama nito ha. Hmm?
Ah, tama nga no.
Sa pisngi.
<laughs>
<laughs> Sa pisngi.
Tama nga.
<laughs> Hindi na gumalaw eh. Ay, di sa pisngi tama niya. Ba, meron nga yan.
Mm. Meron nga ata.
Sa lakas ba ng baltak na yun eh. Palawala pa siya.
Aba, kaya pala sa taas na. Tiki.
Kalaso pala naman.
Ah. Oo nga, makikilaw ka rin mamaya.
Ah, to, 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 to.
Pisngi.
Namata.
Yun, bako kulit. Ayan, dito na yan.
Kaya ang gilid dati eh. Sa pugitaan, akala mo ano eh, fiesta eh. Puro na ilaw, gabi, iniilawan na sa gabi.
Yeah. Ay, oo nga pala, no.
Oh, may basyang ka. Mamaya, bumulong ka ng two hundred, natapos na.
<laughs>
Tapos ang labasan ay isang daan lang, eh di, tuwan-tuwa yung may-ari. Kailangan maki, ano ka muna.
Makiramdam ka muna, no.
Oo, makiramdam ka muna. Tatanong mo muna kung magkano. Kung magkano kuha, kung kaliliit.
Uli.
Oh, ano pa? Tiga sa babae, eh, dumalaga pa.
Yun, ganda-ganda. Nakaubos na ng pain. So, ang plano, balik ulit sa pagtutroll. Nakakuha rin ng pang-ulam. Oh, dagdag pa, oh.
Lalo na mga ganito kalalakis. <laughs> Hmm.
<laughs> Ang cute. <laughs> Ay, patay. Tanggal nga. Tanggal ata. Ay, hindi, hindi.
Wala na. Katanggal yan.
Parang ewan ko nga eh. Hindi maramdaman kung meron o wala eh.
<laughs> Kalalaki ba naman?
Ah, meron.
<laughs> Oo.
Oh. Ay, anong klaseng size to?
Meron eh.
Regular size.
Natin to.
Ba, itapon na natin siguro?
Tapon na to. Mabaho na talaga eh.
Oo.
Eh, busugin na natin yung bisugo dito.
Kalat mo yan. Para may mabalikan pa tayo.
Hmm? Na ano na? Amoy <laughs> utot na.
Oh, teka lang. Huwag mo na ibalik. May isa pa eh, oh.
Ha? Nakadali pa nga. Wala na pain yan?
Wala na.
Ay, balik gasolina. Nakabalik gasolina kami ni Kuya Edito, no? Nakabenta rin, no? Nasorte. Uwi natin ang mga bakoko. Bakoko lang.